Hindi bababa sa 500 katao, kabilang ang mga pangunahing opisyal mula sa Administrasyong Duterte ang nagtipon upang sariwain ang mga programa, hamon at tagumpay sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinagawa ang pagtitipon nitong linggo sa PDP-Laban, Muntinlupa City Headquarters. Narito ang balita ni Cherry Light.
Sa programang pinamagatang Revisiting the Duterte Legacy, ibinahagi ng mga dating opisyal ang kani-kanilang karanasan at pananaw hinggil sa mga pangunahing inisyatiba ng nakaraang administrasyong Duterte, kabilang na ang kampanya kontra droga, mga proyektong infrastruktura sa ilalim ng Build, Build, Build program at iba pang reformang pangkaunlaran. Dumalo rin ang ilang lokal na opisyal at mga taga-suporta na nagnanais na mas maunawaan ang naging epekto ng Duterte Legacy sa kasalukuyang estado ng bansa. Layunin ng pagtitipon na suriin hindi lamang ang mga nakamit, kundi pati na rin ang mga hamong kinahaharap sa pagpapatupad ng mga proyekto at pulisiya noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Atty. Silverio Garing, punong abala sa kaganapan, mahalagang mapanatili ang diskurso hinggil sa mga pulisiya ng dating administrasyon upang mapag-aralan kung alin ang dapat ipagpatuloy, baguhin o pag-ibayuhin ng kasalukuyang pamahalaan. Para sa kanya, isang kabayanihan ang iniwang good governance ni Duterte na tinaguriang Living Hero of the Filipino People.
Doon niya ipinakita ang pagmamahal niya, lalong-lalo sa kabataan. Kaya yung war on drugs niya talagang para sa akin, yon ay isang bagay na hindi dapat kalimutan ng mga tao. Noong mga panahong siya ang Pangulo, makikita mo sa kalye natin, safe ang mga taong naglalakad.
Dumalo rin sina dating PAGCOR Board Member Attorney Jimmy Bondoc, dating PACC Chairman Greco Belgica, Duterte Youth Founder and Chairman Ronald Cardema, dating Pasay City Councilor Edita Wawi Manguera at Dr. Arvin Bong Tolentino.
Pero yung good governance, hindi po kasi matawaran. No? Ramdam ng tao yung kanyang governance. The implementation of laws were equal, no? At sa kanya, sacrificing the interests of the few for the good of the many.
Marami kong kasing mga notable projects, programs at ginawa ang Pangulong Duterte. Noong kanyang panahon, napakarami. He has plenty of legacy, peace and order, the drug war, the war on corruption, yung peace and order.
Panahon ni Pangulong Duterte, unang araw pa lang niya, nakita ninyo, tumigil ang tanimbala, lampas 1 milyon na mga drug addict ang sumuko at nagbagong buhay. Ang ating mga kababayan at inyong mga pamilya, ang inyong mga anak ay nakakagala, nakakapaglakad sa gabi. Yun ang tunay na legacy.
Nag-iwan siya Na iginuhit sa bansang Pilipinas. Tulad po ng mga nabawasan ng corruption, nagkaroon ng respeto at takot ang mga national and local government dahil nga po sa alam nila na straight po si Tatay Digong.
Yung kanyang legasiya laban sa korupsyon ay isa po sa mga pamana na magandang maaabutan po sana ng ating mga future generation. Kaya lang po, nag-iba ang tungo o patakbo ng ating gobyerno. Sayang ang nasimulan. Sayang.
Isa sa mga tampok na programa ni Duterte ay ang Build, Build, Build na naglatag ng pundasyon para sa iba't ibang infrastruktura. Ngunit sa kasalukuyang administrasyon, may ilang proyekto gaya ng flood control project na nasasangkot sa mga isyu ng korupsyon, bagay na hindi maiiwasang maikumpara sa nakaraang gobyerno.
Itong flood control na ito,
Online voting.
parang mga uhaw sila.
Maraming nagsasabi
Sa panahon ni Presidente Duterte, hindi nila kayang gawin yan. Kaya ako naniniwala dito,
sabi ng iba, gumalaw mag-isa ang tao ng ninyo.
hindi mangyayari yan kung walang kinalaman ng Pangulo sapagkat siya ang pumirma ng General Appropriations Act na yan.
Ngunit, hindi na po namin alam. Hindi kasi mangyayari sa Pangulo, sa pamumuno ni Pangulong Duterte. That's the point. No? Kasi kaya po nangyari to, at ito po ay hindi paninira, ngunit sa pag-amin mismo ni Pangulong BBM na hindi niya alam na nangyayari na pala ito. That is the difference. Because Attorney Rodrigo Roa Duterte would have known the legal implications of his signature on the laws, especially on the yearly budget.
Noong una, walang ganyang flood control problem tayo. Kung mayroong mga korupsyon na nangyayari, mga maliliit tsaka tagon-tago, hindi gaya nito na garapal tsaka napakalaki.
Nakikita ninyo na build, build, build nga ang Pangulong Rodrigo Duterte, pero yung kanyang ginagawa, yung kanyang tinatayo, nagagamit pa kahit wala na siya sa posisyon. Ngayong panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, makita ninyo, hindi naman bumabaha ng ganito kagrabe nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, na naggawa ng libo-libong flood control project na palpak.
Yung kanyang mga pinagagawa ng mga bridge, matitibay. At hindi niya naging contractor yung Visayas, Vizcaya family, no? Dahil nga walang bawal ang corrupt sa kanyang gobyerno.
Isa po sa magandang dapat na matutunan ni Pangulong Bongbong Marcos ay yung pong tinatawag na pusong Pilipino.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.